What's up mga kambal, magandang hapon po. Yan, tayo po ngayon ay dadayo po ng pangangawil, paninibsik. Ay ilang araw pong uminit, tapos ngayon po biglang umulan po ng malakas. Ay baha po ngayon, baha po ngayon. Tayo po maninibsik, tayo po dadayo sa Tamlong. Doon po sa pasalok po nung ginagawa po naming tubigan. Yan, tayo po yung muna iigib. Ito, ito po yung mga dala po natin oh, na tibsik. Yan ang ganito po ngayon lumabas ng pangangawil po. Bumaha po. Yan po na ating dala. Tayo po muna iigib ng tubig. Ang maiinom. Malayo-layo rin po natin nilakad ay. Simula doon po sa puok. Simula sa bahay po. Nadalang tubig. Tayo po hanggang hanggang alas diyes po doon. Yan, tayo po nandito na sa Bininawang, kung tawagin, napailog. Ito po. Yan po. Yan po tayo maglalagay ng kawil po. Yan. Yan ang haba po niyan. Yan, hanggang doon po. Po yung patubig sa amin din pong ginagawang tubigan din po dyan sa Tamlong po. Yan po. Yan. Ang dala po nating tibsik po ay forty-five piraso. Yan, atin na pong igagayak. Yan, tayo po ay maglalagay na. At atin pong inagapan para po maganda pong ating paglag paglagyan. Spot. Baka, baka po tayo gabihin ay pag, pag, paglalagay po ng kawil. Kaya atin pong inagapan na ngayon. Unang kawil po. Pangalawa po. Yung pangatlong kawil na po na paing.
Yan po ang gaganda po ng mga lagayan po. Mga spot, ang gaganda po. Pampito na kawil po. Yan, pansampu na pong kawil. Ang labing isa po. Kalasing may nagpapay na po dito oh. Mayroon pong ganito ay oh. May bawigan po ay oh. Tsaka po dun sa kabila pong yun na tulay. Meron din pong bawigan. Ah, may nagpapain na pala po dito. May dumadayo na rin po. Pang kinse na po na ating pain. Ito po oh. Pakita ko po sa inyo. Meron pa rin po dito. Ayun po oh. Ito. Ate po din nilagyan dito ay. Ayun oh. Bawigan, ang laki. Ano ka hinuhuli? Baka palos ang hinuhuli dito ah. Ang laki ng bawigan niya. Ayan po. May tali po. Nakatali. Para secure, para hindi ma, ano, ma, mabatak. Baka palos ang pinapain dito ah. Nung nadayo dito. Ah, kambal, tayo muna may papaahon po muna ang paglalagay. Para po, para po di po tayo abutin ng gabi. Saka po, saka po tayo bababa ang ating pong area. Eh, bali, twenty-one na po. Nakawil. Natin napain. Pang twenty-one na po ito.
Ba, pagkatigas. Niyog to ah. Niyog na puno. Yan, tayo po'y pababa na. Wanang medyo masukal na po dun. Ma, ano na, magubat na. Kaya po, dito na, dito na po tayo sa baba. Pababa na po tayo. Magpapain. Bali, twenty-eight na po ang ating ipinain. Yari na pong ilagay yung ano, yung forty-five pirasong kawil po. Yan. Tayo po yung magpapagabi na dito. Hanggang alas sais na po tayo dito. Hanggang tatlong pandaw po ang ating gagawin. Tatlong pandaw na ating babalik-balikan. Ito po yung ating mga dala pa oh. Yan oh. Ito po yung net. Ito po yung suporta. Pag po ba bumitaw yung isda, sasaluhin po nito. Dati po kami po yung naninibis, naninibisik din po dati. Lagi po nakakalpas. Pag bisa po yung nabitaw, ay, ay wala po, pa, wala po kaming ganito na gamit. Pero ngayon po, may gamit na po para po ating sasaluhin sa ilalim. Ito lang po ating dala. Tsaka po lalagyan. Yan, lagyan po ng isda. Yan, ito po yung ginagawa namin po. Ito pong palaya na ito. Sa ibaba, baba po nitong ano, ating pong pinainan. E atin muna pong babalikan yung ano, yung iba pong pain. Baka po wala na pong pain. Gawa ng kinakain po ng kinakain po ng tawis ay. Yung po bang tawis na maliit, yung kulay puti po, na makintab. Yan atin pong babalikan. Atin pong lalagyan ng mga pain din. Baka po wala na. Yan, dilim na po. Ang oras na po ngayon ay five thirty-one. Mag-aalas sais na. Ba, may nahatak. Ba, may huli agad oh. Yung mga kambal oh. Inaga, ino. Ba. Ba yun? Ay, dalag ba yun? Ba. Eh, eh. Dalag ah. Ang dilim. Di makita. Ba, nakahuli po tayo agad oh. Kakapain pa lang natin oh. Wala ang dalag. Yan po oh.
Aray. Yung dalag po oh. Nakahulagad tayo eh, ano. Alisin ko pala, alisin ko pala ang po ng ng hapon. Ba nakahuli agad ang dalag. Laki oh. Ah, ah. Atin mo ilalagay na sa lagayan. Nakaisa agad ay, maga-maga pa. Hindi pa nadilim. Atin na po nalagyan din lahat ng bulate uli. Gawa ng inuunahan nga po nung tawis. Yan, tatakaw po bang maliliit na tawis, yung puti, yung puti pong tawis. Ayan, ang yan, bilis pong kumain, nauunahan pa po yung mga isda. Dati po wala pong ganun ay. Ngayon po meron na, nagkameron po, nagkameron. Yarin po tayong kumain. Yan, tayo po yung papandaw na. Yan, papandaw na po tayo. Ayos na po, ano na po, mga six thirty na po. Walang huli. Inunahan, inunahan naman po tayo ng tawis. Ang bilis maubos ay, wala ay. Wala po, hindi nagalaw ay. Yung ating unang pain eh. Wala din. Hindi nagalaw. Yung isa. Wala rin. Ang bilis ng tawis talaga eh. Ah! Oh, batak na batak oh. Ah! Nakatakas. Sayang. Nakatakas po. Hmm. Yan, yan. Sumabit naman ay. Nakatakas. Sumabit sa kangkungan oh. Nakahuli ba? Ah, ka. Hmm. Dalag. Ayun. Dalag, laki. Ah. Ayan po oh. Napakakalaking dalag. Ang laki. Ang laki na naman oh. Ah, ah, napakakalaki. Ito po oh. Dalag.
Ah, ang laki oh. Ba? Ba, bikiyo oh. Yan po, bikiyo oh. Hindi pala yung pagkadami bikiyo pala dito mga kambal oh. Yan lalaki ay oh. Ito po oh. Yan lalaki. May bikiyo pala dito. Magubat po ito ay itong ating pong dinadaanan. Masukal ba? Mahuhuli pa. Hmm. Ang daming bikiyo eh. Ay, yun pa oh. Laki. Aba, ang dami palang bikiyo dito. Ang lalaki oh. Bikiyo. Sasama na rin po natin itong mga kambal. Sarap ating ihaw niyan. Ba, mayroon huli oh. Ba, mayroon huli. Yung kaya po, yung kauna po nakahuli. Nagkahuli-huli po. Mm. Ang galing. Ito kaya yun. Ano kaya yun? Nagkabuhol-buhol na. Ay. Kailangan ng ano, ng sapyaw. Baka makatakas. Ng net. Hmm. Galing. Ah. Naahon. Eh. Kabuhol-buhol. Ayan oh. Nabuhol. Ba, nagalaw oh. Ba, may huli. Nilagay ko na tubigan oh. Naglagay po tayo sa, tu sa tubigan. Mga kambal oh. Ba, may huli. Ano kaya yun? Wala ang isdain to. Nakahuli oh. Ang lakas oh. Nabatak po ayo. Ah, ah. Malakas. Ba yan? Ba, ay hi, ba yan? Ah, hito.
Hito na naman no. Hindi tayong hirap. Bah. Ah. Nakahito po tayo. Hmm. Pang pang-apat na huli po. Hmm. Hito. Yan po. Oh. Maganda, maganda na po pagkakasabit. Hindi po makararang matanggal. Bah. Bah. Baling-bali oh. Ang laking huli nito. Aba. Ay, laking huli nito. Batak na batak po mga kambal oh. Baling-bali. Ang laking nahatak. Ano kaya ito? Batak na batak po ay oh. Hmm. Ayan po oh. Yan, laki nito. Ano kayang hayop? Ano kayang hayop ito? Ang laki, batak na batak oh. Hito mga kambal, hito. Hito lang pala, kala ko kung ano ay. Ito po oh. Hito. Ito po oh. Hito pala mga kambal, nahatak. Kala ko kung ano ay. Hito lang pala. Yan po oh. Ang laking hito oh. Ang laking hito. Ba, may huli din oh. Ayan po oh, may huli din. Ayan po oh. Nabatak oh. Ba, laki, ano kaya yun? Eh, nabatak, ang laki. Ang laki oh. Oh.
Uh, sumabit. Sumabit na naman. Oh. Sumabit. Yan eh. Hito na naman po. Ah, pagkalaki oh. Yan po oh. Ang laki oh. Taba at buntis. Yan po oh. Ang laki na ng mga kambal oh. Hito huli. Sunod-sunod na po ang huli ay. Nakakatuwa. Yan tayo pa isda dito. Sunod-sunod na ang huli. Yan laki ay oh. Ba, ayaw matanggal. Ba. Ang ganda ng pagkakasabit oh. Ay. Yan po oh. Pagkakalaki. Buntis. Yan, pang-anim na huli na po natin. Batak na batak din oh. Ay, sumabit sa sa baging. Ano kaya yun? Ah, ah. Laking ano nito. Titingnan natin kung ano yun. Laking bumatak ay oh. Yun po oh. Bagting na bagting oh. Sumabit sa ano, sa baging, ah, sa ano, sa ugat. Titingnan natin. Titingnan po natin ang mga kambal. Ah. Ah, ang dalag. Ah. Ito ang dalag oh. Mitig. Yung pa lang, yung pa lang nagbatak. Nagbuhol-buhol na. Ang laki. Ah. Dalag pa lang malaki.
Yan po. Yan laki po. Ah. Yan mitig. Ay. Oh. Ah. Kaya naman laking dalag oh. Ah, batak na batak din po. Oh, mayroong huli. Eh, may huli to. Tingnan natin ating natin sa ating sasapyawin din. Ng ilalim. Ay, alpas pa. Ano pala? Ay. Sumabit sa ano. Hit lang pala, alaki malaki. Oo. Hito huli. Yan po. Hito na naman. Pampitong huli na po. Pampito na. Ay, walang huli. Wala na ng huli. Yan po. Wala pong huli. Saka po itong isa. Magkaratig. Wala. At na po nalagyan ng pain. Huli. Yung last na pandaw na po natin. Pang, pangatlo pong pandaw po. Ay tayo po ipauwi na. Atin na po papandawin. Atin na pong tatanggalin sa ano, sa pagkapain po. Gawa ng pag po iniwan ay ano, baka po mawala. Kung malapit lang po ay iiwanan ko po. Ay malayo po sa bahay. Ay tayo tayo dumayo lang po. Tayo, atin na po papandawin. Gawa ng tayo po pauwi, gawa ng alas diyes na po ay ng gabi. Ay tayo po pauwi na rin. Pati abutin pa ng alas dose dito ay. Yan. Gawa ng malayo pa po ang ating lalakarin ay kaya po tayo ay pauwi na rin. Malayo-layo pa. Kabilang, kabilang barangay na po ito eh. Kabilang barangay. Hmm. Wala rin huli.
Hmm, tatanggalin na. Wala rin, pero may pain eh. Walang huli. Hmm. Wala. Hmm. Wala din. Hindi. Aba, may huli. Hinagalaw po. Hinagalaw oh. Nagtiglas oh. Ay, hito yata ang huli. Kita ay kita sa ilalim. Tiglas oh. Ba ito? Ay. Ay, hito nga. Hito namumuti ay. Aba, makakayat. Hito po. Hito ulit. Hito. Pangsyam na huli na po natin. Sana makasampu. Ah, ito, hito po ulit. Hindi ko yun. Walang huli. Wala din po. Wala din.
Yari na pong kunin natin yung ano, yung kawil po. At atin na po rin ano, na ilagay na rin po sa sako. At, at atin na rin po na itali na. Yan po. Malayo-layo pa rin po ang ating lalakarin ay. Yan, tayo po'y pauwi na. Yan. Yan, tayo po'y nasa bahay na. Tayo po'y nakarating na rin. Yan, ito po ating mga nahuli oh. Abo. Yan, lalaki. Nakakatuwa ay. Yan oh. Tatlo pong dalag na malaki tapos one, two, three, four, five, six. Anim na piraso pong hito. Yan, laki po. Yan po. Buhay na buhay. Oh. Yan. Bali, ano po? Bali siyam na huli po natin. At sa tibsik. Ating pong nahuli sa tibsik.